Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yan, nandito na tayo sa likod. Yan yung mga halaman natin. Ang dami na silang bunga oh. Nakalitaw na yung bunga nila oh. Ayan. Kaso nga lang, hanggang ngayon nag-ano pa. Naglalagas ng dahon. Pero marami na silang bunga. Ayan. Tapos ayan, ang dami na rin bunga pitasin. Baka makadalawa siguro ngayon. Dalawang bundle. O mag-ano kami, pipitas kami ni Mrs. na ano. Pipitas kami ng siling panigang. Ayun si boss, nandun. Tinitingnan niya yung mga sili natin, ay ano natin. Kalamansi. Ayan. Ha? Andiyan yung mga agtanong mga pumipitas. Ayan yung mga ano natin talbusin. Ay! Tapos, ayun yung talbusin. <clears throat> Sobrang tuyo na yung lupa sa ano, taas. Ayan, alangan pa naman din yung ano, yung talbos natin. O, di muna nagpapatalbos yung bayar natin. Isasabay lang daw yung ano. Isasabay lang yung panigang saka okra. Yan mga boss, sobrang ano, sobrang baba ng mga gulay ngayon. Yung iba nga ano, tinatapon na lang. O yung ano ngayon, yung panigang dating 70. Nung unang halaw natin, naka 8 kilo tayo, tig 70. Wala, hindi natin maano sa iba. Ganyan talaga pag medyo konti ano. Boss, mabilis mo. Pitas na muna tayo. Pangalawang halaw. Mura. <laughs> Ay. Wala tayong magagawa. Biglang baba nung ano. Halos lahat ng gulay, bumaba yung presyo. Dati yung ano, nasa... Dati nung 70 sa atin, sa iba 80. O ngayon, ewan ko lang sa iba magkano yung ano ngayon, sili. 25. Boss, palagay makakailan kaya tayo ngayon? Tatlong plastic. Pangalawang halaw to mga boss. Pangalawang pitas natin.
Palagay mo boss, gaganda pa yung sili natin.
Depende.
Depende. <laughs> Oo nga naman, depende yan.
Depende.
Depende sa sitwasyon. <laughs> Wala pa tayo na po, ano. Hindi na pa natin napatabaan. Yan o. Daming bunga nito boss ha. Ganito sana oh. Bawi. Ilan na lang muntod eh. Nangungulag na. Nawala ng dahon. Nangungulag sila. Yan.
Malaki pa sa'yo.
Ha?
Malaki pa sa'yo.
Yan. Siguro. 15 kilos na to. Kaya siguro 20 dito. Saka isa doon.
Di ba galing ko mag-estimate?
Tatlo na. Baka may tatlo yun. Tatlo, hindi maglalaro sa ano. Hindi maglalayo sa tatlo yan. Yan mga boss. Yan doon sa mga ano doon, sa gawi doon, yung marami. Ito. Hanggang ano, mahigit kalahati. O siguro to ano, mga dalawang timba. Mas marami yung nandun kaysa dito eh. Tapos may tari pa. Yung tari. Medyo marami na rin yung bunga. Kinuha mo pati isa. Sa bagay, ilang piraso lang pala eh. Ha? Hala, hindi rin ako nakakapag-spray eh. Kaya may mga langgam. Yariin na natin ano, pitasin. At medyo maaga. Maaga din tayong pumitas tayo para hindi masyado mainit si Mrs. ano. Kasama tayo pumitas.
Hindi masyado mainitan. Mainitan si boss. But puro ano ah. Puro tayo ng kambing sa loob, boss. <laughs> Na? Sumusolve sila sa busog sa ano? Sa mga sili, ano? Walang mga dahon. Yan mga boss. Medyo maganda yung ano dito. Buhat doon na, boss. Doon sa ka, ano na yun.
Di pa
Doon sa may eksena.
napupunta.
Hindi, may napunta na rin ayun. Kaso nga lang, mas maganda yung ano nito. Mas maganda yung mga bunga. Maganda yung bulas.
Saan lagi ganun?
Ilan ang tudling ba yan? 2, 4, 6, 8, 10. 12 tudling na mga putol. Maganda yung bulas nito. Ayun, medyo malabong. Hanggang dun. Doon sa mga putol na yun. Medyo maganda yung bulas. Medyo mataas to.
Malalaki.
Ha?
Malalaki.
Medyo mataas din to nung ano, mataas yung lugar. Kaya nung nag-uulan, hindi ganong nababad sa tubig. Agad bumaba din yung tubig nila. Yan mga basa, naka ano pala tayo, 28 kilos. Tapos si Saysay, 1 kilo. O kaya yan, bali ano, 29 kilos. Ay, hindi pa naka-plastic, wala tayong plastic. Pinakukuha na lang natin. Ay, dati ano lang yan eh, naka 28 kilos. Okay, naka 29 kilos. Sumulong tayo ng pitas kaso umatras sa ano, <laughs> parang ganun din. Yung 8 kilos nung nakaraan, kasing halaga ng ano ngayon, nung 29 kilos. Ganun din. Na triple nga tayo sa ano, bali triple yung ano niya, yung pitas natin. Kasi 29 kilos na ngayon eh. Kaso yung halaga nung pinagbenta natin sa 8 kilo, ganun din yung halaga ngayon. Dahil ano lang, 225 per kilo lang yung sili ngayon. Biglang baba nung ano, sili, biglang bagsak. Sabi ko nga, halos lahat ng halaman ngayon bumaba. Wala tayong magagawa, talagang ganun. Ayun, pahinga lang tayo ng konti tapos ano yun natin yung mga ano natin, mga kalabaw natin. Dadalhin natin doon sa ano, doon sa silong. Yan mga boss, tignan mo natin yung mga kalabaw. Ayan, nandito si Magda. Ba't nandiyan ka? Ano? Psst. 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 Na, punta ka na dun. Baka mapulapot ka na naman dyan eh. Psst. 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 Ayan, makakaano naman dun yan. Makakapagbabad. Ano naman yung tubig nung ano. Mababaw na naman. Isang linggo na kasi hindi nag-uulan. Punta natin yung dalawa. Si Elena, saka si Jenny. Ano yun? Hindi nakapaabot sa tubig. Pinakuha na lang natin yung ano, sili. Yun mga boss. Pinuntahan natin yung ano, bangka. O, wala naman tubig dahil hindi na nga nag-uulan. Sinilip na rin natin. O, yung ano pala, pinuntahan na ni Boss Andy. Yung mga kalabaw natin. O, hindi na natin pinuntahan dahil nga pinainom na. Pinalubluban na. Dumiretso na lang tayo doon sa bangka. O, yun, wala naman tubig. Papauwi muna tayo. Ayan, nakatali doon sa mga puno. So, soga na lang ulit mamayang hapon niya.
Yan mga boss. Lalagay tayo ng tubig sa ano, sa drum. O yung nabiling ano pala nila ate. Parehas na triple 14. Ayan, pinapalit natin. Pinapalit natin yung pataba. Pinapalit yung pataba natin. Parehas na triple 14 yung nabili. Kaya nagpapabili tayo ng ano, 45, 4600 na ano, square. Nabili. Dalawang ano, dalawang triple 14. Tigkalahati. Ayan, pinapalit muna natin. O ngayon, mag-ano muna tayo ng tubig sa drum. Maglalagay muna tayo ng tubig. Para mamaya, mag-ano na lang tayo. Papataba na lang tayo. Yan mga boss. Lalagay muna tayo ng tubig sa drum. Para mamaya pagdating ng ano, ng pataba, titimpla na lang natin. Yan mga boss, nalagay natin ng tubig yung mga drum. Papatay na muna natin. Baka di magkasya yung ano natin mamaya. Tubig. Kaano na tayo. Papanda na lang ulit tayo mamaya. Yan mga boss, nagbabad tayo ng tigli 5 kilo. Bali, lalagay natin yan. 5 kilong triple, saka 4600, 5 kilo. Yan, matagal matunaw yung triple kaya binabad na natin ngayon. Para mamaya, madali na lang tunawin. Yan mga boss. Alas 3 na. Eh, mukhang mag-ano pa, medyo makulimlim saka kumukulog. Kaya nasasama daw si Mrs. magtatalbos tayo. Baka makapagpataba tayo. Ayun yung pataba. Kalahati yung bulto. Puti.
Dadala na lang siguro tayo. Kikiluhin na lang natin. Sa pandalawang ano. Pandalawang drum. Ay! Ayan, may dala tayong pataba. Ayun. Ano to? Pandalawang drum. Lagyan natin yung ano. Baka sakaling pag umulan, de mas maganda. Tatalab agad. Isa na lang muna yung ano, magtatalbos. Ha? Hindi, baka malay mo. Eto maganda pa naman dito, oh. Eh, ano, patabang inano natin. <clears throat> Binabad natin. Timpla natin sa ano, drum. Oh, kumukulog ah. Kumukulog siya. Yan mga basta. Hahalo na natin yung pataba. Yung ano na to, yung Atlas. Medyo mamula-mula yung ano niya. Yung kulay ng ano niya. Yung ano, yung square na triple 14. Kulay ano siya, brown na brown. Ito mamula-mulaw. Pinaghalo natin yung ano, Replica 14 saka puti. Halo, halo. Mamo na yata.
May napupunta din yata ang manok dito. Bagay, may manok sila dyan sa kabila eh. Yan, boss. Taba na tayo. Apat na puno kada isang ano. Isang tawag dito. Isang tabo. Bali ano to. Walang isang litro. Ginagawa natin ang apat na puno kada isang tabo. Ano yung lupa oh. Diretso. Kahit di man natin mayari. At least nakapagpataba na tayo. Diba, kita mo na. Pero di naman ganun kakapal yung damo. Tama-tama lang yung kapal. Yan, boss. Andito na tayo. Hanggang doon sa may drum na yun. Yun. Saka hanggang doon. Natapos na natin. <clears throat> Bali naka, ano na tayo. Isang drum. Wala nang laman itong ano na to. Nasa gitna. Yan. Tapusin na muna natin yung nasa dulo na yun. Dito na tayo kukuha ang tubig niya. Dito. Pataba. Sa malayo. Tuyo. Tuyo. Tuyo na yan. Mga halaman. Ano ba tayo? Ano muna tayo? Tignan natin si Mrs. kung nakailan na. Kung kukulang pa yan dito. Mga isang ano pa. Isang drum. Tapos ka na doon, boss? May 10 kilo na kaya? Meron na siguro yun ah. Marami na kanina yun. Ayun yung mga talabusin natin dito. Maganda na rin. Maganda pala yun dito kaysa doon ah. Mas maganda yan.
Lagas ng dahon.
Mas maganda pala yung ano dito. Mas maganda yung talbos dito kaysa doon. Sabagay, mas matanda yung yun kaysa dito eh. No. Yan, pwede pa palang pagtiyagaan yan, boss. Kahit 10-10 kilo lang. Alangan pag pumitas ka pa dyan. Para sa susunod may kasama ulit. Oo, pati yung nandun sa bungad.
Yan mga boss ha. Bali naka ano, 10 kilo si Mrs. O, hinatid na muna natin dito. Umaambon eh. Bumbon. Hatid na muna natin dito. Yan mga boss, maambon na. Hinatid lang natin yung talbos. Baka kuhaan na ni Ninong Santang. Kaya Ninong Santang natin binigay yung talbos. Yan mga boss. Umulan yung lumalakas yung ambon. Lumakas na lang sana. Yan, lumalakas. Okay, lakasan mo pa. Kailangan na ng tubig yung mga halaman. Kailangan na ng tubig. Yan, mga boss, huminto yung ulan. Na ano lang. Umatik lang. Ayan. Kulang pa rin. Ayan mga boss, bali ano pa. Hanggang dun pa. Bali ano pa to? Dalawang timba. Tatlong timba pa yan. Yan mga boss, bali tatlong tudling pa. Tapos yung talbusin na yun, hindi pa rin napatabaan. Saka yung nandun. Mga isang drum pa, pati talbusin. O, bukasan na natin pagka.